Babaeng nagpailang cosmetic doctor sa mga kliyente na entrap sa National Bureau of Investigation N B I. Mga babaeng biktima may komprontasi sa suspek human ang ilang gidahom nga beauty enhancement lahi man ang resulta. Sa ira nato detalye pinaagi niining report. Naaktuhan sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation ang trenta'y tres anyos nga subject sa ilang entrapment operation sulod sa lawak sa usa ka hotel sa Barangay Lahug, Dakbayan sa Sugbo niadtong Biyernes, Hulyo labing-walo, nga mipahigayon og illegal nga body enhancement procedure gamit ang wa pa mahibaw nga substance. Nakuha sa N B I ang mga hiringgilya nga gigamit sa procedure, mga wa pa mailhing substance ug uban pang mga ebidensya. Ang entrapment operation naggikan sa unang complainant nga mireklamong na-damage ang iyang panit nga ubos sa iyang mata human giinjeksyonan sa suspek ug wa pa matino nga substance nga misangpot sa paghubag nini ug wa na mauli bisan milanat og pipila ka buwan. Busa midangop ang babaeng biktima sa N B I alang sa entrapment operation diha mibalik sa Sugbo ang suspek kay iya matod pang reperon apan adunay bayad.
Ang kaning gi na-entrap nato si Miss Denver de la Cruz Celis. Oo, na dakpa nato siya sa atong entrapment operation. Actually, naa po din siya kaso dito nga nakita nato nga na siya kaso dito sa Butuan. Oo, nga uh, also investment, allegedly investment scam.
Mohatag pa akong chance niya kay naana man siya na ayuhon nako na, ma'am, kay kung imo nang iduol og lain esthetician, di na ko ana mangilabot kay imo naman na siya gipakuan sa lain. Dapat kay ako may gabuhat ana, ako ra gihapoy moayo ana. Ana siya.
Laing mga biktima ang mipatimaw sa buhatan sa N B I tungod kay ang taliwtiw nga ilong nga ilang gitinguha nahimo naman nga murag bato kagahi og sakit usab kaayo tungod sa pagpanghubag nini. Sa social media ramatod pa nila nakaila ang suspek kinsa mitanyag og tag siyete mil pesos alang sa pagpataas sa ilong nga gitawag og Haiko nose lift. Apil kanila ang mag-inahan nga nainganyo nga ma-avail sa procedure aron mosamot kagwapa ang iyang anak sa umaabot nga kasal niini sa buwan sa Setyembre. Tungod kay barato, giinganyo usab sa bride to be ay ang future mother-in-law nga magpa-beauty enhancement. Sa sinugdanan, satisfied sila apan napulihan kini ug dili matukib nga stress kay nausab naman ang ilang mga nawong.
Every time nga mohubag siya, di wa ko'y tulog. Mahadlok ko matulog, sir. Kay akong pagmata nako is nang hubag na gid akong mata. Wala stress na jud kay ko. Kanang makatidlip lang ko gadyot no. Mudagan kog sa amin, tan-aw na ko hubag ba ni akong diri. Magpagwapa ta kay hapit na iyang wedding na naunsa naman taon ni.
If ma-trigger bitaw siya kay mo swell jud siya, as in mura kog na ikaduhang agtang kay mo ana siya dinhi. Then if ako siyang i I-push bitaw, i-press kay mo kuan siya, lubong siya.
Kining usa ka babae nga igo lang unta ang gilibre sa iyang amiga nga magpa-nose lift ang na problema karon asa manguha og kwarta nga ipausab sa iyang ilong nga na-damage.
Ni-trigger siya. Dagko na kay akong mata noon. Mura na jud kog baki na sad. Mm, baki, mura na sad jud kog baki. Oh. Nya baki with avatar na gina. Ignaog na ko kay maligo ko mukaon ko. Ako pang anaon akong duha ka mata para makanaog ko kay maumod naman lang ko sagdan. Oo nya sakit man kay ni siya, sir, nya. Igsakit ana mura mo daw kag mabali, mura bitag ang imong umoy imong ili lakaw.
Gikomprontasi sa mga complainants ang suspect nga gitanggong karon sa detention cell sa N B I seven aron masayran unsa ang substance nga gitusok sa ilang ilong ug mata kay mao kini ang gikinahanglan sa ubang doktor ayha sila atimanon. Apan gibarugan sa suspect nga hyco thread lang ang iyang gigamit ug walay ubang substance. Gihimakak usab niya nga nagpaila siyang doktor diin usa lang kuno siya ka esthetician. Doktor ka? Ato lang klarohon, doktor ka?
Dili po. Dili.
Okay.
Esthetician lang.
Unsay tawag sa imo ha?
Esthetician.
Esthetician.
Oo.
Unsay pasabot ana?
Um, s- s- amo gyapon, sir, pang beauty man gyapon, sir.
Mm-hmm. Nag so duna kay training ana, formal training ana.
Yes, sir. Training.
Okay, pila ka months or years?
Ah, depende sa imong course pila ka kuhaon nimo.
So ang imo ha, unsay imo ha?
Ah, three to six months.
Napasakaan ang kasong illegal practice of medicine ug swindling ubos sa Revised Penal Code in relation to Section six sa Republic Act one oh one seven five o mas naila nga Cybercrime Prevention Act of twenty twelve.
Katong mga victim, no, this is an opportunity for you nga mga reader eh, and kita ninyo kung siya, mao ba the same person ba ni nga nag-inject ninyo, then you could file the necessary complaint. Also kaning kaning atong kining gihimo sa mga victim nga nagpa-enhance or nagpa-treat sila, this is not bad. Okay, para man ni sa ilang gusto, no, pa, mag, magpagwapa sila, pero they should go to the right right uh, doctor.
Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.